Kain tayo guys. Ulam ko ay nilagang manok na kaya lang paa lang guys. Itong paa ng manok na to, kain lahat guys, pati buto. Nilagang paa ng manok, pinahugan ko ng pichay guys. Yung paa ng manok, pinalambot ko ng isang oras. Sa susunod guys, papakita ko sa inyo. Kain lahat to, wala nang tapon guys, pati buto. May buto yan. Oh, akala nyo walang buto ha. Ayan oh. Ayan. Buto yan guys. Lambot. Abangan nyo guys, sa susunod na video papakita ko sa inyo kung paano papalambutin to. Na makain pati buto. Abangan nyo na lang susunod na video.